Oh, nandyan po pala kayo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Masarap pong kumain ng mangga, lalong-lalo na ngayong uh, tag-init. Ito pong ating mangga ng ating inang bayang Pilipinas ay isa sa pinakamasarap sa buong mundo. May nakakaibang lasa at talaga namang may pagmamalaki nating mga Pilipino. Ngayon po, wini-welcome ko kayo sa isa na namang yugto ng ating Dear P H D o Plant Health Doctor. Ako po si Ginoong Tavie Ebron ng Field Solutions ng Bayer Crop Science Philippines. Ngayon pong araw, pag-uusapan natin ang tungkol sa mangga at ang mga pesteng dumadapo dito. At bago po matapos ang araw na ito, may papakilala po kami sa inyo na isang produkto na maaaring makatulong sa inyo sa pagpuksa ng mga kalabang pesteng ito. So, tunghayan po natin ang araw na ito sa panibago na namang diskusyon na tungkol sa mangga. Ang mangga o ang tinatawag nating uh, Mangifera indica ay isa sa mga pinakamatamis at pinakamasarap sa buong mundo. Ito ay uh, pumapangatlo sa mga prutas na ine-export ng ating bansa. Kasama na dito ang pinya at saging. May pagmamalaki natin talaga ang ating mangga sapagkat ito'y napakatamis at may kakaibang lasa. Ngunit, alam nyo ba na may kinakaharap tayong isang malaking problema, lalong-lalo na na kumakalat ito sa buong Pilipinas. Ito ang tinatawag nating Cecid Fly o Kurikong. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang tungkol sa insektong ito.
Okay, kung kayo ay may infestation ng Cecid Fly o Kurikong, ito ay mapapansin nyo sa dahon at sa bunga. Pero mas importante yung Cecid Fly na umaatake sa bunga. Ang ginagawa nito sa bunga ay iitlogan niya ito habang ito ay maliit pang bunga at magkakaroon ng parang itim na sugat. At yung itim na sugat na yan, habang lumalaki, magiging peklat. At yung peklat na yan, kapag inani na ang mangga, pangit ang itsura ng inaning mangga. At kung bata pa naman, yung bunga na may uh, sugat na pinag-itlogan ng Cecid Fly, eh sila'y nalalaglag at namamatay ang mga bunga, nauubos hanggang sa wala nang natitirang bunga sa inyong mangga. Sa maraming uh, parte ng Pilipinas, iba-iba ang tawag nila dito sa sugat na ito. Pwede tawagin niyang saksakwalis, pwede yan tawaging buti, nora-nora. Yun, isa yan sa mga tinatawag na damage nitong tinatawag nating Cecid Fly sa bunga ng mangga. Oh, napakagandang tanong niyan. Alam nyo ba na ang Cecid Fly eh, naobserbahan matagal na panahon na, mga nineteen eighty-seven pa hanggang nineteen ninety, nagsimula sa gitnang Luzon, nakaabot na ito sa Visayas hanggang sa Mindanao. Kaya napakalawak ng suliranin ang pesting ito. At uh, ayon sa ating pangunahing nananaliksik at scientifico ng insektong ito. Ang insektong ito ay matatagpuan sa lahat ng manggahan sa Pilipinas, kahit pa ang ilalim ng manggahan ay malinis, kahit pa ang inyong manggahan, ang spacing ng tanim ay maluluwag, kahit pa ang inyong manggahan ay matubig, at kahit na ano pang uh, soil type ng inyong manggahan, at kahit pa ang manggahan ay nagpo-pruning, matatagpuan pa rin ang Cecid Fly.
At bukod dito ay uh, gustong pag-aralan din ng ating mga siyentipiko kung anong klaseng klima o climatic factors ang nakakaapekto sa kanila. So ngayon, yung mga climatic factors na yan ay kasalukuyang pinag-aaralan tulad ng temperatura, humidity, soil moisture, at iba pa upang malaman natin kung papaano sila dumadami sa ganitong klaseng klima. Ang damage kapag hindi naagapan at na-applyan na control measure ay maaaring umabot ng uh, seventy to one hundred percent na damage. Ibig sabihin, wala na kayong aanihin. At uh, ito ay napakahirap kontrolin at ang isa sa mga dahilan ay maaari, ah, maaaring sila ay resistant na sa mga pestisidyong ginagamit sa mga manggahan sa pagkontrol ng iba't ibang peste dito, hindi lang sa cecid fly. So kung nung unang panahon, mga eighties, nagbobomba tayo sa manggahan, pala-palagi ng iisang produkto, iisang mode of action na produkto, nasanay na rin at hindi na namamatay pati na ang mga cecid fly. Kaya ngayon, sila ay parami na ng parami. Kaya tayo ay uh, bilang mga mananaliksik ay naghahanap ng mga produktong bago ang mode of action para makontrol ang mga cecid fly na ito at hindi lang yan, pati yung ibang peste ng mangga. At bukod doon, kung mapapansin nyo, hindi nyo nakikita ang cecid fly. Ang nakikita nyo lang sa cecid fly ay yung damage nito sa bunga o sa dahon. Pero ano ba ang itsura ng pesting ito? Ang inahin nito o yung uh, female adult nito ay napakaliit. Hindi mo halos mapapansin sa sobrang liit, parang tuldok laang ng ballpen. Tapos yung larva nito na kumakain sa balat ng mangga, hindi mo rin mapapansin sapagkat nandun sila sa loob ng balat. Kaya napakahirap nitong puksain kasi nagre-react na lamang tayo sa damage at hindi tayo nakakagawa ng preventive measures para makontrol ito. Kaya nahihirapan tayo dito.
Okay. Ang mga pamamaraan upang uh, mapigilan natin ang kurikong, unang-una, magmo-monitor tayo. Okay? Ang critical stages po ng pag-atake ng Cecid Fly ay magsisimula sa thirty-two days after flower induction o D A F I hanggang yan sa seventy-five days after flower induction. So, kailangan po ingatan natin yung bunga at that time. Ngayon po, mapapansin nyo, halos lahat ng mangga ngayon nagkakaroon na ng bagging o yung binabalot ng uh, supot na papel ang mga bunga ng mangga magmula Mindanao, Visayas hanggang dito na sa Luzon. Yan po, kailangan yan, mag-early bagging kayo as early as forty D A P I. At syempre po, kung gagamit kayo ng chemical control, eh aayusin nyo po ang pag-a-apply ng pestisidyo sa tamang dose at sa pag-alternate ng mga mode of action. Okay? At bukod pa po dyan, eh, panatiliin po nating uh, malinis ang kapaligiran ng ating manggahan upang maiwasan natin ang mga iba pang magiging habitat nitong mga Cecid Fly. At dahil sila ay nagpupupate sa lupa, eh, maayos natin ang ating manggahan para ito'y maging malinis. Okay, uh, napakagandang tanong yan kasi nga nananawagan ng ating Department of Agriculture, uh, lalong-lalo na sa mga uh, pesticide company, kung maaaring makapaghatid uh, sila ng mga bagong uh, pestisidyo na may bagong mode of action upang sugpuin ang malaking uh, problema na ito ng Cecid Fly. Napaka-importante po dahil uh, tulad po ng uh, ating uh, kumpanyang Bayer Crop Science, uh, nakikilahok po tayo sa pagtuklas ng mga bagong pestisidyo niyan. Marami po ang mga pestisidyo ngayon sa merkado. At ang pinaka-importante po dito, eh, gumamit po tayo ng mga pestisidyo at pagkatapos natin gamitin ito ay alamin natin kung anong mode of action nito para sa susunod na application, hindi na natin uulitin ang the same mode of action. Nakasulat na po yan o nakalimbag na po yan sa mga label. So basahin nyo pong maigi yung M O A group number. Nakalagay po yan sa bote ng pestisidyo.
Pangalawa po, gamitin nyo yung tamang dose. Huwag nyo pong titipirin o huwag nyo pong hahatiin ang dose. Kung ano po ang nakasulat sa label o sa bote, tupdin nyo po yun. Kapag ka po tinitipid nyo o hinahati nyo ang dose, pwede pong hindi mamatay yung mga kalabang uh, insekto ng mangga. At ang isa pong payo pa ng ating uh, mga mananaliksik, eh gumamit po kayo ng mga spreader sticker kapag ka kayo naghahalo ng solusyon ng pestisidyo sa inyong manggahan para kumapit po ng husto sa dahon o sa bunga at kumalat ng maigi sa dahon at sa bunga yung pestisidyong inyong ginagamit. So, isa pa po, eh, tupdin nyo yung paggamit ng mga personal protective equipment habang kayo nag-a-apply sa manggahan. Napaka-critical po niyan para uh, masubaybayan nyo po ang inyong kalusugan at maging maingat ang inyong pag-i-spray. So, tandaan nyo po, marami po tayong mga pestisidyong pwedeng gamitin. Mangyari po lamang na mag-alternate kayo ng mga mode of action para hindi po magkaroon ng resistance o ng tolerance ang cecid fly, lalong-lalo na do sa mga mabibisang produkto na bago ngayon sa merkado. Okay, bago po tayo magwakas sa ating uh, palatuntunan ngayong araw, eh gusto ko po sanang banggitin na ayon po sa uh, aming uh, pananaliksik, sa aming Departamentong Field Solutions, eh meron tayong isang bagong uh, produkto na na-launch na natin uh, last year. Ito po ang tinatawag nating Oberon Speed. Yan po, Oberon Speed, ha, inuulit ko, makatutulong po ito laban sa cecid fly, uh, isang bagong mode of action na malaki ang maitutulong sa pagsugpo sa cecid fly ng mangga. Okay, so nagwawakas na naman po ang ating uh, palatuntunan ngayong araw na ito. At ako po ay nagpapasalamat sa lahat sa inyong mga nagpadala ng katanungan upang mabigyang linaw natin at masagot dito ngayong araw. Ah, pero bago nga po pala ang lahat, hinihiling ko po na sana ay magbalik kayo at subaybayan ang part two ng ating talakayan, sapagkat dito po mas ipakikilala po natin ang ating bagong produktong Oberon Speed. So hanggang sa muli po, ito po ang inyong lingkod, Tavie Ebron. Paalam po.